Guys, may nakita ko mga ibon, guys. Kumakain sila. Baka pag lumapit ako, baka lumipad din sila. Tignan nyo. Hindi ko alam guys kung anong pangalan nito. Itanong ko. Ang ganda ng kulay nila. Para siyang dati-dati pa. Mix up sa kulay. Gusto kong maglapit. Hindi. Ano ako. Slowly, slowly lang ako. Tingnan ko kung lilipad ba. Hopefully, hindi sila lilipad. Ayoko silang disturbuhin. Pero, gusto kong lumapit sa kanila. Yan, nag-ano sila, nag-relax o kaya nag-ano lang sa akin, nag-observe. Yan. Every time na mag-move ako, yan, nag-move na ako palapit sa kanila. Side views lang. Yan, naglakad din sila papunta doon. Yan. Nagpalayo din sila sa akin. Ito ang distance namin guys. Yan. Layo-layo pa sila. Pero syempre yung mga mata nila nakatingin yan sa akin. Sideways. Yan. Cute ng ibon na ito guys. Kumakain sila ng mga worms sa dagat o kaya small insects. Yan, nag-ano na naman sila. Hello! Hi mga cute! Can we be friends? Huwag lang kayo magliliparan. Yan, nag-alisa na nga sila nang lumapit ako. Yan guys, nasa tubig sila. Yan, ang cute nila tingnan. Yung dibdib nila, yung body nila sa baba is white. Tapos sa ulo, meron silang may gray, may checkered gray, may checkered white. Tapos sa pakpak nila, para silang may red or burgundy, parang ganun. Yan guys. Ewan ko kung makita ba ninyo. Yan. Yan.
Maliit lang sila guys. Maliit lang sila. Siguro malaki sila sa video. Pero maliit lang sila. Ang cute nila. Yan. Okay. Hirap mag-zoom, no? Nagsasayaw-sayaw din ng camera. Yan, naglakad-lakad. Ang cute nila guys. Yan, nag-stop na naman sila. Mag-move ako ha, tingnan nyo. Nag-move ako. Malapit na talaga sila sa akin. Diyan lang sila. Guys, may pakita din ako guys. Oh. Ang laking oysters. Asan na yun? Yan. Napakalaking oysters guys. Ang dami na namang oysters dito. Pero hindi ako mangunguha sa ngayon. Relax muna ako sa mga ganyan. Shellfish. Pero ang sarap niyan. Yan. Tingnan nyo guys. Ewan ko kung makita ba ninyo ang kulay. Yan. Maganda ito pag naarawan ang kulay nila. Itanong ko itong anong name nito bago ko i-upload. Siguro ang father-in-law ko, alam niya. Yan. Ang cute nila. Ngayon ko lang ito nakita na ganito. Na nag-ano sila. Yan, kumakain sila. Yan. Ako, pwede ako magdala ng upuan dito habang nagmamasid sa kanila. Basta lang, hindi sila lilipad. Diyan lang sila. Ang ganda. Hi! Hello! Anong kinakain niyo dyan? Makiya kasi ay, umalis sila dahil naglakad-lakad ako papunta sa kanila. Yan. Hello! I'm sure hindi yan matakot sa tubig dahil. Ayan na. 2, 4, 6, 8, 10, 12 sila. May isa pa dito ay. Nagkain-kain. Yan. Cute nila tingnan. Cute, cute. Yan guys, nandito kami sa marina, sa likod ng marina guys. Yan. Naglakad-lakad ako, kasama ko asawa ko. Yan ang labasan ng mga sasakyan. Mga ano, mga boat. Yan, mga daming mga oysters, pero relax muna ako niyan. Kung kakain ako niyan noon guys, isa dalawa yun lang. Kasi, ay wow, nagliparan na sila.
Nalimutan ko sila. Ay, nag-transfer sila doon. Yun, nag-transfer sila doon. <laughs> Hindi ko nabantayan. Sasalita kasi ako. Kaya, yan na. Daming oysters dito. Wow, ang laki. Pero, kailang yan sa ano. Isa, dalawa. Kakain ako niyan. Pero, huwag na pasobrahan kasi ano, delikado din. Yan, mga oysters yan. Yan, yan, ang laki. Nako. Parang palad ko guys ang ano niyang iba na niyan. May mga clams na din, yung cockles, nag-start na din. Saka na ako kukuha guys pag ano na, siguro mga June or July. Hindi muna sa ngayon kasi kalalabas lang yata. Yan, tingnan nyo guys, oh. Yan. Yan. Mga shells, mga cockles yan. Ang sarap niyan. Hindi muna ako manguha. Wow. Yan, oh. Ang dami na. Yan. Saka na manguha niyan. Ay. Naglakad-lakad kami dito guys. Pang fresh air. Matanda na. Hello guys! Birthday ko ngayon pala. Include me in your prayers all the time. Na good health lang tayo always. Ano mang mga trials natin sa buhay, malalagpasan lang. Sa birthday ko, ang wish ko lang ang yes ko sa inyo na include niyo ako sa mga prayers ninyo. More good health guys. And salamat sa lahat na nagsuporta. Thanks sa lahat ng mga kaibigan ko dyan sa YT. Kilala natin sa YT. At hopefully, pangmatagalan nating mga kaibigan dyan. Salamat sa lahat. Ingat kayong lahat guys. Hinihingal na ako. <laughs> Thank you sa inyong lahat. Ingat-ingat lahat guys. Thank you so much.